Nag-imbita ako ng dalawang content creator dahil gusto nilang manalo ng isang libo at may kasamang speaker. Sasabak sila sa challenge natin ngayon. Ang challenge natin ngayon, last to leave the coconut tree. Kung sino yung huling bumitaw dito sa puno ng niyog, ay siya ang mananalo ng isang libo at isang speaker. Baka nagugulat kayo na bakit dalawa lang sila. Kasi nga, dalawa lang sila. Ngayon, tatawagin na natin ang ating dalawang content creator, si Hills T V at si Comedians T V.
Sana all.
Bakit gusto mo sumali sa challenge natin ngayon?
Kasi wala akong pera. Gusto ko na mo pera. Kahit one K. Pati speaker, wala akong pambubudots. Gusto ko, ako ang manalo dito. <laughs>
Bakit gusto mo sumali sa content natin ngayon?
Gusto ko yung sumali na yung challenge na to kasi wala akong pera.
Ngayon, simulan na natin ang challenge ng one twenty p m at tingnan natin kung hanggang saan ang kaya nila. Sa umpisa, makikita mo na parang ang saya naman nila.
Speaker.
Ang saya-saya namin dito, guys. Oh, dyan.
Ang saya-saya! Pero ano, malungkot. Ah.
Okay ka pa ba dyan?
Okay na lang. Dahil sa one K.
Sinimplihan ko lang, sinimplihan ko lang.
Ikaw, okay ka pa dyan, Dol?
Okay, kayang kaya. Para lang sa one K.
Sana all.
Okay, ikaw?
Kaya, kaya. Walang pipigil.
Dito, makikita mo sa mga mukha nilang nagsimula ng paghihirap nila.
Ah! Ang laylay. Ang laylay nga, ang laylay.
Sa mga oras na ito, medyo mahangin ang panahon na hindi mo maintindihan.
Okay, okay ka lang pa dyan?
Oh, okay na lang kahit nahirapan sa kalisod. Ah!
Kamusta yung lagay mo dyan?
Alagay ko, buti na yung lagay ko.
<laughs> Ga, ga, gabi, gabi tayo maglagay dito.
Buti man lang.
Ang lagay ko, hindi ko makikita. Kung basta mang lagay ko, oh, ito lagay.
Gabi, ikaw, gabi tayo.
Ah! Nagbibitay na nga.
<laughs> Gabi tayo pa ba lagay mo dyan? Okay pa ba?
Oo, nagbibitay pa kasi hindi ko, pero hindi ko makita ang lagay ko.
Ikaw, buo pa ba lagay mo?
Bubuo pa.
Sana all.
At pagkalipas ng tatlong oras, ito na sila ngayon. Namumutla na parang hindi nila alam kung kayanin pa ba ang pagkapit ng puno.
Bakit atikas-tikasan mo, pre?
Ginawa ko to, tinungtong ko yung lubot ko sa ulo niya kasi kaya, ay, gusto ko nang bumitaw! <laughs>
Ako ang na, ako ang naiapiki dito. Tingnan niyo guys. Hirap-hirap na akong ano dito, oh, tinitigil.
Ah!
Pati ang ulo ko ano na.
Kamusta yung mukha mo dyan? Okay lang?
Hindi hindi na okay kasi.
Kamusta yung amoy ng ano niya? Dito. Okay lang yung amoy niya?
<laughs> Hindi okay kasi utot siya.
Sinubukan kong gumawa ng paraan, baka sakaling may sumuko sa kanilang dalawa. Ngunit nabigo ako.
Oh, nahirapan na talaga ako sa kabudlay at gutom na gutom na ako. Gusto ko nang pahinga. Ah!
Uhaw na uhaw na ako guys, oh. Para na akong Spider-Man dito.
Sana all.
Kumakapit kahit alam kong nahihirapan ng mga kamay nila. Ngunit sa huli,
Bakit, bakit ka sumuko?
Hindi ko na kaya kasi <laughs> baho na utot niya.
Umiintra kayo ng ano, challenge. Dapat mabaho yung utot nyo. Kasi mananalo kayo kay...
Dahil ikaw ang huling bumitaw, nanalo ka ng isang libo.
Yay!
At may kasamang speaker.
Woo! Yay! Woo!
Congratulations!
Yay!
P J T V!
<laughs>